For today's video po guys, uh, magluluto naman po tayo ng uh, sinangag. Uh, overload na sinangag po itong ating uh, lulutuin guys. Ayan, uh, tara, samahan niyo po ako at uh, lutuin muna natin. Ito po guys, ayan, mayroon po tayong mga ricados, mayroon po tayong green peas, in can po yan guys ha, mais, um, mushroom, carrots, yan po. May itlog na po tayong binati, dalawang piraso po yon. Tapos mayroon po tayong hotdog, ayan, uh, may uh, mantika at saka toyo. Saka mayroon po tayong kanin, bahaw po yan guys. Ayan po. Tapos may uh, sibuyas, bawang, may uh, dahon ng uh, sibuyas din po yan guys, lalahok natin. Tapos may seasoning din po tayo pampalasa. Ayan na po lahat guys yung ano natin, yung ating uh, mga ricados. Ayan po, lahat-lahat na po yan. Ito po guys, painit muna tayo ng ano, uh, tulyasi. Tulyasi na to kasi medyo marami-rami po yan guys. Ayan. Painit muna tayo. Kasi gisahin po natin yung ating mga ricados dyan. Lagay muna tayo ng mantika, painitin din po natin bago po tayo mag, ano, maggisa. Ayan po. Pinapainit po muna natin guys yung ating uh, mantika. Ayan po guys, ayan. Ayan, habang pinapainit po natin yung guys, ayan, ayan na, um, maglalagay na po tayo ng uh, una, bawang po ilalagay natin. Ayan, gisahin po natin yung bawang guys. Ayan, halo-halo lang para maluto yung uh, ano natin, bawang hanggang sa magiging uh, golden brown siya. Ayan po, halo-halo lang tayo muna. Ayan po. Ayan, bali tatlong butil lang po na bawang yan guys ating nilagay. At uh, chirap-chop lang natin ng maliliit. Tapos naglagay po tayo ng sibuyas, gigisahin din po natin. Ayan po, gigisahin din natin hanggang sa mag uh, ano din yung uh, sibuyas maluto. Ayan po siya. Tapos po guys, uh, sunod po natin lalagay ay ano po, Ayan, uh, gisahin muna natin yung hotdog. Para maluto din po yung hotdog. Uh, na-slice din po natin yan. Apat na bahagi po yan guys. Ayan. Hanggang sa maluto din po yung hotdog natin. Halo, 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 halo. Ayan, ginigisa din po natin para maluto yung hotdog. Mabilis lang naman po yan guys, maluto yung hotdog. Ayan o, oh, luto na po yan guys. Makaramdam lang ng init yung hotdog, sigurado yun. Luto na yan. Hindi katulad ng ibang hotdog, makaramdam lang ng init, sigurado. Imbes na lalambot, titigas yan. <laughs> Ayan guys, halo-halo na tayo ha. Ayan. Ayan, lagay po natin yung carrots. Maliliit lang din po na iwa yung carrots para mabilis din po yan maluto. Isang pirasong carrots lang po yan guys. Ayan, i-slice lang natin maliliit. Ayan, ginigisa din po natin. Hanggang sa maluto din yung carrots natin. Ayan. Uh, mabilis lang din po yan lutuin. Kahit nga, kinakain nga po nga hilaw yan, ano. Mas masustansya pa nga yan. Ayan. Medyo pinapainin natin ng konti. Ayan, tapos nilagay din po natin yung mushroom. Gigisa din po natin guys yung mushroom. In can po yan ha guys. In can po yan na mushroom. Luto na rin po yan. Kaso mas masarap ta kasi pagka ginigisa din natin. Yung aroma ng mushroom, eh, siyempre lalabas din po yun. Uh, yung uh, amoy ng mushroom pagka ginigisa. Ayan po. Tapos lalagay din po natin yung mais guys. Ayan, uh, sinala din po natin yan guys. Tinanggalan natin ng sabaw yung mais. Uh, in can din po yan. Ayan, nilagay na rin po natin guys. Gigisa-gisahin din po natin. Sama na rin po natin dyan. Ayan na po. Ayun. Uh, request ni Dora, magsangag na tayo ng ganyan. Para naman daw matikman niya. Ayan, tapos green peas guys. Ayan, uh, nag-ano din tayo ng green peas, naglagay na rin. Sinala ko na rin yan guys, wala na rin sabaw yan ha. Huwag po kayo maglagay ng sabaw sinangag, sigurado yan. Lugaw abutin yan. <laughs> Ayan na po guys, ayan ang mukha ng ating uh, recados. Uh, colorful na, no? Ay, ganda na, na ganda na ano, uh, tingnan. Naglagay na nga po tayo ng kanin. Baho po na kanin yan guys, yung ating uh, nilagay. Ayan oh. Kasi hindi namin naubos kagabi. Ayan po, sinangag namin ngayon. Kaya sigurado mamaya food trip tayo niyan. At naglagay na rin po ako ng toyo. Pampalasa po yan guys yung toyo. At saka pampakulay na rin ng uh, kanin yan. Ayan, hindi na rin tayo naglagay ng asin yan guys. Toyo na lang nilagay natin. Tapos yan guys, kunting uh, seasoning, naglagay na rin tayo. Pampalasa. Ayan. Tapos ayan, mamaya-maya ng konti, haluin na natin yan. Para mahalo sila sa ano, uh, mahalo yung kanin sa recados. Ayan na po guys, inahalo na natin. Tapos sabay pisa-pisa ng kanin dahil kasi uh, hindi talaga maiwasan na may medyo may buo-buo pa, pero uh, inano ko na rin kanina yan. Pero talagang oh, mayroon pa talagang buo-buo. Ayan. Uh, halo-haluin lang po natin guys. Ayan, eh, sabay uh, pisa-pisa din ng uh, kanin, yung mga buo pang kanin. Ayan na guys. Oh. Medyo pumula na yung kanin natin gawa ng tuyo. Ayan, mas maganda kasi guys makulay yung ating sinangag. Para pagtingin mo pa lang, aba, mukhang masarap to ah. Siyempre, gaganahan tayo ng kain yan. Kasi kung walang kulay, uh, ayan, parang maputla siya. Parang nakakawalang gana naman kumain. Kumbaga, walang thrill sa kainan. Yan kasi ang kulay guys, yan po guys yung uh, nagpapaano din sa atin, nagbibigay ng uh, gana sa pagkain natin. Ayan. Halu-haluin lang natin guys hanggang sa maano din natin yung kanin. Ayan na, ayan na guys, yan na po yung mukha ng ating uh, sinangag. Ayan na oh. Ayan, sarap na lantakan. Kaso may kulang pa yan dyan guys, syempre. Lalagyan natin ng itlog yan. Binati po natin yung itlog guys ha. Ayan, ayan na po yung itlog. Lalagay din po natin para mas lalong lumasa po. Ayan, kasi yun po talaga. Ang itlog din isa sa mga ingredients dyan sa sinangag na yan.
Ayan na po guys. Hanggang sa luluin din na ulit natin. Hanggang sa maluto na po yung itlog natin. Ayan na, hindi ko po itlog yan na. Itlog po natin yan. <laughs> Ayan na. Halo-halo lang po tayo hanggang sa maluto po yan guys ha. Ayan, hanggang sa maluto, halo-haloin lang natin. Ayan, medyo dumidikit-dikit na yung itlog sa ilalim oh. Kumbaga, nagkakaroon na siya ng tutong. Pero mahina lang yan guys yung apoy ha. Alalay lang po ang apoy yan. Huwag po natin laksan yung apoy natin dahil kasi sigurado sunog sa ilalim yan. Ayan oh. Kahit nga po mahina, ayan, uh, dumidikit na rin po sa ilalim yung uh, nilagay nating itlog. Hanggang sa ipain-in po natin yan guys. Ayan na po guys oh. Ayan, luto na po yan. Pero meron pa tayong ilalagay dyan guys. Yan po yung uh, hiniwa hiwa nating maliliit na dahon ng uh, sibuyas. Ayan po yun, yung pampadagdag kulay po yun guys. Ayan oh. Pero siyempre haluin din po natin yun. Ayun. Para naman kumalat siya. Ayan, di colorful na yung ating uh, sinangag. Ayan, masarap na po lantakan yan guys. Ayan. Hanggang sa pinapainin lang po natin. Hanggang uminit na uminit yan. Para yung itlog na nilagay natin kasi kanina hindi pa masyado. Ayan, uh, uh, para tutuyo yung itlog po dyan. Ayan, halo-halo lang po tayo guys. Ayan na guys, oh, pwede na po lantakan yan. Ta, ano na po yan. Uh, luto na po yan guys. Uh, tara guys, kain na tayo.